Good morning, Kananaan! Dito na naman po tayo. Isang linggo na po nawala yung mga amo ko. So, ang gagawin po natin ngayon, ayusin natin yung kwarto ng alaga ko na maliit. Marami itong kalat, guys. Tingnan nyo naman. Mga stuffed toys. Nandun yung mga laruan. So, ito po yung kakanain ko ngayon na ayusin. Ito po tayo siya. Unahin ko po dito sa side kasi mataas po siya, guys. Hello guys! Ito po kasi mataas to. Bali, alisin ko lang yung mga pagubot nito. Ibababa ko po siya. Ganito po ako maglinis. Kailangan alisin ko lahat. Ibaba po kasi ito yung mga maliliit na laruan ng mga alaga ko. Kailangan alisin ko itong mga amo ko. Mahilig sa mga ano ba? Mga dahon-dahon. Maliliit na mga ano. Dinidisplay niya. Sa mga laruan ko, lahat ng mga alaga ko. Matagal pa bago ako mag-graduate sa mga laruan. <laughs> Pag yung mga alaga ko, ayaw na nila ng laruan, doon lang ako makakagraduate sa kakalinis ng mga laruan nila. So, ito po yung ano natin. Ganito po yung buhay ng abroad. Hahabulin ko na po yung oras. Ang ganda nito. Lagay ko nga sa shorts ko to. Mahilig sa amo ko pati yung mga ilaw-ilaw na mga display-display. <laughs> Para sa mga bata. Kasi darating na yung anong-anong araw ngayon. Huwebes na ngayon. So isang linggo na lang. Darating sila ng Huwebes eh. Tapos ko naman na yung kwarto ng mag-asawa. Tapos yung isang alaga ko kagabi, talagang tinapos ko hanggang alas 9 ng gabi. Tapos, ito. Pagkatapos ko dito, yung isang kwarto pa yung baby room na tawag namin kasi balak pa nga nilang mag-anak pa ng isa. So may extra pang kwarto, mga gamit nila sa opisina, yung mga nandun, ayusin ko yon. Pagkatapos nito sa second floor, baba na ako sa Baba naman na ako. Hindi bali sa taas kasi konti lang naman, store room naman yung nasa taas tsaka yung kwarto ko. Saglit lang nun. Ang importante itong second floor at saka yung sa baba. Sa baba marami din akong ano doon, mga pupunasan ba. Kasi puro alikabok yung bahay. Tapos ihuhuli ko na yung pagbabacuum. Kasi yung pag nag-vacuum ako ngayon, wala. Mauulit yun kasi lalo pag ano, yung pag ganitong mahangin din, malikabok. Wala din, matutumihan din. Kapag naglinis-linis na ganito, marami yung natatapon nasa ano, yung dumi na tatapon sa sahig. So ang pagbabacuum, yun ang technique natin. Ang pagbabacuum, yun po ang ihuhuli natin. Para hindi tayo magdubli-dubli basta kalilinis. Hinayaan ko lang na madumi yung ano, yung flooring nila. Kasi naglilinis pa naman ako. Tapos allergy pa naman ako sa ano. Allergy ba ako sa ano, sa alikabok? So ito, binabasa ko yung towel para hindi lumipad. Kasi pag tuyo yung din po yung gagamitin mo, wala, lilipad lahat sa ilong mo, nag-allergy pa naman ako. Yan, okay na yan. Tatlo lang para ano siya. Maalikabok ko, tingnan mo. Ngayon, balik natin yung mga display. Ganun lang maglinis, guys. Dito madali lang dito. Ihuhuli ko yung dito, yung mga laruan. Kasi yung mga laruan, ano, ito mga laruan nila kasi ano, isa-isa ko. Ang dami kong tinapon kahapon na mga yung mga sira-sira na ba. Habang wala yung mga alaga, itatapon ko.
Ito yung ano, yung pangalan ng alaga ko pag ano, pag yung bagong panganak ba, nasa ospital, pinagawa nila to, pangalan ng baby. Tapos gagawa sila doon. Pag may bagong panganak, gano'n yun. Kumbaga, yung para magbe-birthday na may ano, may set up din. Para ipakita sa mga saan ba? Sa mga bisita. So, ayusin ko lang to guys. Tapos, mamaya na lang kasi hindi ko naman pwedeng i-video na ganito. Tingnan mo, naubos na. Naka 6 minutes na ako. So, mamaya na naman ulit po guys.
So, ayan guys. Ito po ang ayusin ko mamaya po. Hindi ko na po ipapakita kung paano ko to ayusin. Basta ang ano lang, technique lang dito, ilabas lahat yung mga laruan. Tapos, isa-isahin na ilagay sa yung magkakapareha ba sa isang kahon. So guys, mamaya ko na to tatapusin kasi bababa muna ako. Alauna na po ng hapon. Medyo kumakalam na po yung ating sikmura. So kakain muna tayo guys. So tara muna sa baba guys. Ito na guys, naabutan na naman tayo ng gabi. Tignan nyo, nakandara naman po yung ilaw. Kinabi na naman po tayo ng paglilinis sa isang kwarto lang ha. Mahirap kasi yung hinanap-hanap po yung mga makaterno-katerno ng mga laruan kasi pinaghalo-halo ng mga alaga ko. Kaya ang hirap po kayang sinapi, separate, separate, separate. Nilagay ko sa isa sila sa mga box guys. So tara na guys, tingnan natin yung aking nilinisan. Sana po tayo guys. Pasok po tayo. Yan, tatapon ko po yan. Puro mga walang laman po. Tsaka yung mga sira. Pinatay ko na yung ilaw kanina. So ito na guys. Tignan nyo naman ang aking ginawa. Ayan na guys. Tignan mo. Lumagotok yung mata sa aking likuran. So tara na guys. Akyat na tayo sa aking kwarto. So guys, akyat na tayo guys. At para tayo ay magpapagpahinga na. Isisecure ko lang tong bahay bago ako umakyat. Okay, check ko muna yung mga aircon. Kung may bukas o wala. So, salamat guys sa panonood nyo ng aking video. At kung nagustuhan nyo po, sana i-share and like and subscribe na rin po ako kung nagustuhan nyo po ang aking mga video. Salamat po guys at may God bless you all. Ito lang ang OFW sa kalam lang po. Ang sakalam na OFW. Kaya kayo mga ano dyan. Di bale, kayang-kaya po to para sa ekonomiya at para sa pamilya. So, God bless you all guys. Thank you all for watching my videos. See you next time again. Kahit pagod po yan, nakangiti pa rin. Dapat. I love you all guys.